Mga karels, mga kuso, good evening po sa inyo lahat. Oh, may parcel na naman akong dumating. Mag-unboxing na naman po ako. Ayan, ito. Itong, ano ba itong klase? Plancha ata, plancha. Plancha po to, plancha. Kasi wala nang plancha, sira na lahat ng plancha namin. Order ako ng plancha. Ano kasi magamit yung asawa ko magplancha ng damit niya. Ito na naman in-order na sa plancha. Hindi naman to tatagal na plancha to. Hindi na naman to tatagal. Baka na isang buwan ito. Oh. Plancha. Plancha. Kasi ito, pagka hindi ka marunong nito, didikit ito sa damit na yung maninipis. Hindi po ito mag-ano na plancha eh. Ewan ko sa kanya. Ba't ito na naman ang in-order niya? Yung mga uniform niya dumidikit dito pag ako nagplancha. Ganun. Hindi po ito tumatagal na plancha. Plancha. Saglit lang to. Napakaiksi pa ng ano niya, kordon. Napakaiksi ng kordon ng plancha re. Ayan, plancha to, mga karels. So, ayan, unboxing na dumating na parcel. Plancha. Plantsahin natin yung mukha para kuminis. <laughs> Kinis na yung mukha. Bye-bye. Sa plancha.